What's up mga karobot? Magandang araw na naman. Good morning! Sa Meycauayan Service Road tayo ngayon. Pupunta tayo ng Philippine Arena. Kasama natin si Kuya Eddie tsaka si Dodo Yutik. Sa likod lang sila. Tagal natin hindi nakapag-vlog. Masyadong mainit ang panahon ngayon, kaya medyo hindi tayo nakakalayo. Ngayon pupunta lang tayo sa Philippine Arena. Update lang tayo doon kung ano yung mga kaganapan. Samahan nyo kami. Alright, let's go!
Shall we have breakfast together?
Aahon na tayo, kakaliwa na tayo dito eh. Marilao na to. Kakaliwa tayo dito. Tagos tayo ng Lias. Lias MacArthur. MacArthur Highway. Oh, hingal. Ang pangit na kalsada rito. Ay, iba, binabakbak na. Yung butas na. Oh, kikita nyo naman. Ang pangit. Oh. Yung bandang kaliwa na kalsada, puro butas na eh. Yun, nakalagpas na tayo. Kaya update ko na lang kayo pag medyo malapit na tayo ah.
Papalabas na tayo ng MacArthur. Ang layo na pala ng iniikutan dito. Uy. Ito po.
Kaya punta ng tulay na to.
Ha? Aga Pampanga yan.
Ay, ito na ba yun yung galing?
Oo. Malolos. Yan.
Ito ah.
Oo, marami yan. Yung matagal-tagal yung project ng PNR na yan. Ayan. MacArthur Highway na yan. Kakanan tayo dito. Patungong Philippine Arena.
Sa Dayari yan.
Ha?
Dayari yan, pwede tayo sakay ko na lang hanggang Angeles.
Saan?
Yan. Sakay ko na lang hanggang Angeles.
Pwede.
Tapos, wala tayong biyahe. Eh, mga La Union. Konti na lang yun.
Kunti na nga lang yan. Saglit lang yan.
Ewan ko lang kung iaabot pa rin hanggang Tarlac yan.
Hindi ko lang alam.
Dati Tarlac eh.
Oo.
Tarlac to, yung doon sa Bicol, sa ano yan. Sa may Mayon.
Dapat yung magkaroon ng tayo sa bandang ano eh, bandang Batangas eh. Para maiwasan yung traffic, ano? Nasa Marilao Bridge na tayo. Palagpas dito, palengke na to eh. Ayan, ito palengke yan eh. Ng Marilao. Ayan. Marilao, Bulacan. Tara, tuloy-tuloy lang tayo. Iwanan na tayo.
Sarap talaga mag-ride pag ganitong oras. Mamaya-maya lang, mainit na. Nakakapasok na yung init. Pagdating natin bandang tanghali. Hindi tayo makakalayo ngayon.
Ha?
Hindi talaga tayo makakalayo sa sobrang init.
Kaya pagka madaling araw. Kaya lang,
Pag inabot tayo ng alas 10 ngayon sa kalsada, wala na.
ano, tanghali na yun, mga alas 4 na.
Halos mapapasok ka na, alas 10 pa lang, halos nakakapasok na yung init.
Pagka tumatakbo ka naman, mukhang wala yung init. Marami kang sasalubong.
Oo, pero iba talaga init ngayon. Kaya mga karobo, talaga hindi tayo makapag-ride ng medyo malayo-layo. Dahil nga, sobrang init ngayon. Tiyaga-tiyaga muna tayo sa malalapit.
Saan ka ba magpapasko?
Siyempre, baka dito.
Ha?
Baka dito sa Maynila.
Mindoro kaya tayo 24.
Pasko eh. Lalayo pa ba tayo sa pamilya natin? Parang pangit naman. Pasko na nga naman yung magbanding-banding maganda eh. Diba? Lalayo pa tayo.
Uwi na naman kami ng Pasko. Hindi na yung matanda, dinadalaw-dalaw namin habang buhay pa. Eh, pagka patay na yun, wala na kami dadalawin doon.
Puntod.
Ah.
<laughs> Puntod.
Pwede, pag talaga yun.
Update na lang namin kayo mamaya. Pagka sa Philippine Arena tayo, medyo malapit na tayo.
Malapit na tayo. Kakanan tayo dito sa may kanto. Ito. Ayan, kakanan tayo dito. Mula rito siguro mga 2 kilometro na lang. Yan, dito matatanaw na ang Philippine Arena eh. Ah, sa likod. Marami tayong nakakasabay dito ng mga siklista rin eh. Ayan. Ayan, malapit na tayo. Ahon lang tayo saglit dyan. Ayan, kung natatanaw nyo. Philippine Arena na yan. Kalalagpasan natin sa Bocaue Toll Gate.
Para kukunti tao ah. Kukunti yung mga nag-i-exercise. Kung napadaan ka pala sa channel ko, paki-subscribe naman. Paki-click na ng notification bell para update ka sa mga bago nating video. Malalaman natin ang pag-ikot natin.
NLEX Baguio.
Pag kayo pala pumunta dito, bibisikleta kayo, hindi kayo pwede magtsinelas, sapatos kayo. Hindi kayo papapasukin sa oval ng Philippine Arena.
Ano pa pala yan eh.
Bawal nakatsinelas. Ha? Ngayon naman nakikita nyo may mga gwardiya. Kukunti mga nagbibisikleta ngayon.
Isang ikot lang dito, parang umikot ka na ng 2 kilometro.
No? Kaya nga eh. Kukunti ano? Baka nasa MOA siguro.
Alin?
Yung mga nagbibisikleta.
Malamang. So, baka mga nasa resort yung iba. Mga sa mga kuan, sa mga ilog, init nga
Nag-i-excursion.
naman kasi.
Maaga pa naman maaga pa ipaligo to eh.
Yung saka yung iba, pahinga pagka ganitong kainit. Sa mga gaano makikita mga matatanda.
Yun lang talaga. Kaya nga eh. Tayo lang mga bata dito ano.
Dati, ang daming matatanda.
<laughs>
Dati, ang daming matatanda. Ha? Nagbabike.
Grabe ka naman mga tatanda. May mga edad lang.
Ayun, o, ayun.
Yung may mga edad lang, hindi na ka naman.
Di ba dati meron pa yung dalawahan?
Oo. Tatluan.
Wala ngayon sila, oh. Dahil siguro sa init.
Tamo yung madam mo.
Pero maganda sa kuwan. Sa pangmalayuan. Yung dalawahan.
Oo.
Pahinga yung isa. Isa ang tumitira.
Problema lang, pag-ahon.
Ay, dalawa sila. <laughs>
Eh kung kulangan sa ng isa.
Sabayan.
Kunwari, eh, nagpapadyak pero hindi pala. Kunti lang mga siklista ngayon dito ka, mga karubot. Oo. Yung dalawa, oh. Apo, yung sintas mo. Sintas.
Kalas.
Hello? Oo.
Kahit pa 20, okay na. Kasi mahal naman talaga bayad nila rito. Bayad siguro, baka ang bayad dito, bawat isang baso, 10. Oh. <laughs> Bibilangin. Pagka buhay ka, bibilangin yung baso basura dyan kung ilan, oh. Ilan yan, oh. <laughs>
Eh, wala mang resibo eh. Nagulat ka doon sa presyo ng kape, 30.
Atras siya.
<laughs> Yung may na tubig, 25 eh. Naalala ko tuloy yung may tubig ako eh.
Atras dito sa 25 eh. <laughs>
<laughs> Ikaw lang ang talagang hindi matras kasi sumugod ka sa 25 eh, ganyan no, 25.
Eh, wala kasi kong baon na tubig. Yung ilaw mo, maano pa.
Kaya dapat lang may bawang tubig.
Nakabukas pa ba?
Pauwi na tayo. Medyo mainit. At yun nga eh, kukunti talaga ang bikers ngayon. Hanggang dito na lang, dito ko na lang puputulin yung video na to. Thanks for watching!